Hi guys, good morning. So today, galing ako dun sa Dole kahapon. Tapos ngayon babalik ako. Kasi alam niyo kung bakit nag-Dole ako. Kasi itong Realme na dati kong pinagtatrabahuan, may agency sila ng Success. Hanggang ngayon, hindi pa rin binibigay yung 13-month pay ko na dapat ibigay nila sa akin. May binigay silang form sa akin, ayaw kong signan kaya hindi nila ibigay yung 13-month pay ko kasi kasi may binigay silang form, dapat signan ko daw. Paano ko naman to sasignan? Ito yung quiet claim nila ni Success. Ito yung binigay sa akin. Agency to. Pero yung tinatrabahuan ko is si Realme. Quiet claim to guys, cash ban release. So ito yung ano, blanco tong form na to. Yan. Blanco to. So ang gusto nila guys, isignan ko agad. Ayan. Sasignan ko tong form na to para ibigay nila sa akin yung 13-month pay ko na pinagtatrabahoan ko ng ilang buwan. So, kukunin ko sa kanila mga 9 months or mga ganon. Hindi ko alam kung ilan. So, anong gusto nila? <laughs> Sasignan ko to na wala namang amount. Wala siyang total amount. So, ang gusto nila guys sa mangyari, sasignan ko muna tong blank na form na to bago nila ibigay sa kanyang 13-month pay, pati back pay, pati cash ban. So, advice naman sa akin, wag daw tong signan. Kasi pag nasignan ko daw to, kung ibigay nila yung magkano amount, wala na akong magagawa. Alam niyo kung bakit? Kasi sign na kasi siya eh. Sign na kasi, nasignan ko na siya. So, wala na akong magagawa. So, ang gawin ko ngayon guys is almost 9 months na kasi, hindi pa rin nila binibigay. So, pumunta ako ng HR ng Realme mismo. Alam niyo ba kung ano sinabi lang sa akin? Wala siyang magagawa kasi HR lang siya. <laughs> So, tataka ako, HR lang, wala akong magagawa. Alam niyo kung bakit? Success daw dapat ang habulin ko. Kaya nga, pumunta ako mismo sa Realme office kasi gusto ko mag-direct. So, almost 9 months kong follow-up, hanggang ngayon, wala pa rin silang binibigay sa akin na update. So, ang update lang, nag-chat ako sa sir ko, ang sabi lang, i-follow up pa daw. So, almost 9 months, follow up lang ang sinasabi nila guys. So, ano ba talaga Realme?
Ano ba? Ibigay nyo ba o hindi? Kasi magdodole tayo dito. Magdodole talaga ako. So, i-consult ko tong form na to. Ayaw nila ibigay kasi walang sign ko. So, paano to? Blank eh. Blanco siya eh. Paano ko to? Signan ko to. Tapos bigyan niyo ako ng piso. Okay lang sa akin kasi nasignan ko na. Na, swerte niyo naman. So, ang gawin ko, ayun nga, pumunta ako sa HR nila. Alam niyo ba kung anong sinabi lang sa HR nila? I-follow up lang. So, nagalit ako doon. Sabi niyo, bakit follow up lang? Almost 9 months na follow up pa rin. Follow up kayo ng follow up. Follow up pa rin. So, ang ginawa ko, anong sabi ng HR ng Realme? Ang sabi niyo, eh kung ganun pala eh, magdole ka. Oh, galing. Magdole ka. Sabi ko, sir, nagdole talaga ako, sir. Sabi niya, saan ba yung form mo? Saan ba yung report mo na nagdole ka? Diba? Kagaling nila talaga, guys. Ayaw nilang magtakot sa dole, guys. Hindi lang ako nagrereklamo sa Realme Success. Combine sila eh, Realme Success. O, syempre, nagreklamo na yung tao sa kanila na yung Success, ganito, ganyan. Hindi naman mahagilap, walang agency na yung number ng agency nila hindi pa matawagan. Ewan ko guys. So, hindi ko alam. Buti na lang kahapon, may yung guard, may nirecommend sa akin na ano, na attorney. So, pinatingnan ko tong form na to sa attorney. Kasi friend lang naman sila eh. Sabi niya, huwag ka talagang mag-sign dyan. Kasi kapag nakapag-sign ka dyan sa form na yan, wala ka nang magagawa kung magkano ibigay sa'yo ng company mo. Which is si Success pati si Realme. I-mention ko talaga dito, Success pati Realme. So pumunta talaga ako sa Realme HR office sa Cebu City. So nagpunta ako doon. Anong oras na sila? Anong oras na ako hinarap? Pumunta ako doon ng 8 a.m., hinarap ako ng 11 a.m., mag alas 12 na. Mag alas 12 na ako nila hinarap. Ang sabi lang sa akin, hinarap ako, ang sabi lang sa akin, si Success ang habulin mo. Kasi hindi naman ako yung employer mo. Kaya nga, hindi kayo yung employer ko, pero kayo si Realme. Saan ba ako nagtatrabaho? Sa Realme. So, ang sabi niya, pinalo up niya na daw. Oh, pinalo up! Galing. Pero ang sabi sa supervisor ko, ayaw nilang mag-reply.
Tapos ganito pa. Yung Facebook account niya, wala daw kaming karapatan mag-chat doon kasi private yun. So, ba't nag-HR ka pa? Diba? Private pala yung ano mo eh. Eh, bakit yung phone number ng company nyo, kung ayaw mo mag-ano, kung ayaw mo mag-chatan sa Facebook mo kasi naka-private, eh bakit ayaw makontak yung company number nyo? Company number nyo hindi mahagilap, hindi makontak. Kaya nga mismo ako na pumunta dyan sa office nyo kasi ayaw nyo mahagilap, ayaw mo machatan, ayaw nyo matext, kaya binlock nila ako. Binlock ako ng isang HR na, oh, binlock ako ng isang HR kasi, makulit daw ako. Eh, sana binigay nyo na lang yang 13th month pay ko kasi makulit talaga ako. Kasi pinaghirapan ng tao yan eh. Pinaghirapan ko yan eh. Hindi nyo yan pinaghirapan eh. Pinaghirapan namin yan. Nagiging top seller nyo pa ako. Nagiging ano pa ako dyan. Ang dami kong benta plus ganito lang. Eto pa. Yung monthly incentive namin, binabawasan nyo pa. Hindi namin, may ano kami, may dingto kami. Yung dingto ko, pag nakikita ko, nasa ano eh. Tapos pagdating sa kamay ko, nagiging maliit na. Ano yun? Sige, magharap-harap tayo sa dole.